Good morning mga kabuenas. For today's video, punta tayo ngayon ng Quezon City, Roosevelt. Eh, maghatid kami ng ano, ng regalo. Shout out sa inyo mga kabuenas. Merry Christmas. Ah, dito tayo ngayon sa ano, paket ng ano, if Manalo, paket ng Pigibara. Yan. Medyo maluwag-luwag naman mga kabuenas. Matraffic lang dito sa ano, stoplight. Pag dumating ng stoplight. <clears throat> Dito kami sa Mons. Paket kami ng ano mga kabuenas sa Pigibara. Yan, kanan kami dyan ngayon. Yan ang araw-araw kong dinadaanan mga kabuenas. Sa ano kayo pupunta? Roosevelt. Malapit sa stoplight ng ano ng Del Monte. Maghatid kami dito ng ano, maghatid, maghatid lang kami doon ng regalo. Ayan mga kabuenas, oh. Yan, andyan na, Pigibara na yung taas niyan. May building na yan. Ayun, ang Pigibara. Pigibara. Ay, buti huminto yung ano, marunong yung driver talaga, huminto siya. Bigyan kami ng ano, daanan. Maraming salamat, kapwa ko driver. Yan. So right kami ngayon dyan mga kabuenas, oh. May tao nang katayo. Yan, right kami. Pababa ulit ng Little Baguio. Yan. Maluwag mga kabuenas eh. Kaliwa kami niya mga kabuenas, tatawid ng ano, papunta ng Santolan. <clears throat> Luwag ng kalsada mga kabuenas. Pero pagdating sa unahan, matraffic yan, buhat ng paakyat eh. Palabas sa Santolan. Yan, dito na ngayon kabuenas sa ano, Ortigas. Ortigas naman, papunta kami ng Indomingo. Yan. Indomingo, Ortigas. Yan, dito na ngayon mga kabuenas sa ano, Himadi. Dinaanan namin yung ano, tumawid lang kami ng Aurora mga kabuenas. Himadi, tuloy-tuloy yan. Tawid kami ng Irod. Papunta ang ano, Roxas District.
<clears throat> Yan, tulay ng Roxas District mga kabuenas. Ay, lagi binabaha niya. Umaapaw ang tubig dyan pag malakas ang ulan. Ayan o. Yan, Roxas District nito mga kabuenas. Ang pagka kumaliwa ka rin dyan, papuntang Quezon Avenue, yun sa dulo niyan. Puntang Pegasus. Oh, tayo, diretso tayo dyan. Tawid tayo ng ano, tawid tayo mga kabuenas ng Roces. Roces Avenue. Tawid na ng Roces, mga pangatlong kanto siguro, kaliwa na ako, buhat lang. Diretso ko dun sa ano, sa may medical, ano, Capitol Medical Center. Doon ako tatawid papunta sa kabila ng Quezon, mas mabilis doon eh. Nakago naman, no. Pipisto tayo dyan sa left side, buhat hanggang kaliwa tayo doon mamaya. So, Iskatascano, Scano. Iskatascano tayo mga kabuenas. Sabayan niyo ako mga kabuenas, baka alam niyo mga lugar na ito. Paki-comment naman sa comment section sa baba. Ayan. Yan, Roces na yung mga kabuenas. Ay, hindi, ano na. Ta nasa Capitol kayo mga kabuenas, tatawid kami dyan oh, sa Quezon Avenue. Pagtawid, oh, sa may U-turn. Please subscribe naman mga kabuenas sa aking mga video. Pakipindot na lang ng notification bell para masubaybayan yung mga video ko. Kung saan saan ako nakakarating. Maraming salamat sa inyo. Merry Christmas na lang sa inyong lahat. Ah, dito tayo kuya, ano, mga kabuenas, ayun, oh, mag-U-turn tayo dyan ngayon. U-turn tayo. Sundan ko yung love life na Toyota. Pag didiretso mga kabuenas yan, papuntang ano yan? Papuntang Circle. Ayan. So, dito tayo ngayon mga kabuenas sa ano? Quezon Avenue. Hmm. Nakalagpas ang building na yan, no? Na mall na yan. <clears throat> Doon kami kakanan sa may ano, Roosevelt. <clears throat> Buti maluwag mga kabuenas. Pero pagdating sa dulo mga kabuenas, ano yan? Traffic na. Traffic yun dyan.
<clears throat> Maya-maya mga kabuenas, ito yung maulan ito. Ang dami maulap. Yan. <clears throat> Kanan tayo dyan sa Roosevelt. Year nineteen ninety-six mga kabuenas, yan ang opisina namin dati sa kaliwa. Yung pagkanan dyan. Opisina namin ng security agency, nung security ako. Ayan o, yan yung makita mo yung building na yun. Ay, yung ba, yan. Yun, yung bubong na yan, yan. <clears throat> Tsaka nag-duty rin ako dyan. Yan, sa kaliwa na yan. <clears throat> Malapit na kami po mga kabuenas, punta namin. <clears throat> Ito mga kabuenas yung Ros- Roosevelt, Quezon City. Pag diniretso mo yan, diretso ng Muñoz. Muñoz EDSA. Pag tumawid ka, diretso ng ano, Mindanao Avenue. Congressional Avenue, papuntawid ng Mindanao, papuntang ano, U P, Commonwealth. Diretso mo yan. <clears throat> Malapit-lapit na tayo mga kabuenas. <clears throat> Malapit na kami. Napakaluwag ng kalsada mga kabuenas. Makita mo yung ulap na yun, no? Pag bumuhos yan, ako. Nasa may puno mga kabuenas. Ano na ako dyan? Mag-right turn na ako. Malapit na kami mga kabuenas. <clears throat> Yan, mag-right na ako dyan. Yan, sa isang puno pa pala, sa kabilang puno pa. Lagpas ng building. <clears throat> Yan, dito, mag-right ako. Kala, Mister Lombardo. Ayun. Lagpas ng puno na yan.
Ikatulong si
<clears throat> Maraming salamat mga kabuenas. Nandito na kami. Salamat sa inyo. Salamat sa mga nanonood.